Mga kabayan, patuloy pa rin ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China dahil pa rin sa isyu ng agawan sa teritoryo. Sa kabila ng mga diplomatikong pamamaraan ng liderato ng ating gobyerno, patuloy lamang na nagsasagawa ng mga delikadong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Hindi lingid sa kaalaman ng nakararami na iilang milya na lamang ang layo ng mga monster ship ng China sa kalupaan ng Zambales. Namataan din ang isang Chinese vessel sa bahagi naman ng Caramoan sa Bicol Region. Ang pinakamasaklap na pangyayari sa ngayon, isang mangingisdang Pilipino na ang nasawi sa West Philippine Sea. Pwede pa sanang masagip ang ating kababayan subalit dahil naman sa mga agresibong aksyon ng China, huli na ang lahat para makaresponde pa sa tamang oras ang Philippine Coast Guard. Mayroon ng nasawing Pilipino dahil sa kagaspangan ng ugali ng China. Pero bakit hanggang ngayon ay nananatili pa rin ang ilegal na presensya ng CCG sa ating Exclusive Economic Zone? Sa ating pagsasaliksik mga kabayan, may ilang mga insidente tayong na-compile kung saan makikita nyo na maraming mga bansa ang tumindig laban sa China at ipinagtanggol ang kani-kanilang mga teritoryong nasasakupan. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, isang Pilipinong mangingisda na nga ang nasawi kamakailan lamang sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa report ng Philippine Coast Guard, nagmo-monitor sila sa galaw ng Chinese Coast Guard na illegal na nag-ooperate sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Dito nga ay nakatanggap ang PCG ng distress call mula sa isang Filipino fishing boat na tinatayang 70 nautical miles ang layo mula sa Silanguin Island. Ayon sa report, nakaranas ng paninikip ng dibdib ang 58-year-old na si Mang Elpidio Lamban na tubong Subic, Zambales. Nagsimula na rin itong sumuka ng dugo habang sila ay nangingisda sa West Philippine Sea. Kahit na alam ng CCG Vessel 3304 na mayroong distress call mula sa mga Filipino fishing boat, binuntutan at hinaras pa rin ito ang BRP Cabra na siya sanang reresponde sa ating mga kababayan. Naniniwala ang PCG na dahil sa mga delikadong aksyon ng China ay naantala ang kanilang dapat ay serbisyo na naawi sa pagkamatay nga ng isa nating kababayan. Ayon nga sa ilang maritime analyst, walang pangil ang mga aksyon ng Pilipinas sa China. Kaya naman tuloy-tuloy lamang ito sa pang-aaras sa ating mga maritime assets. Ipinagsisigawan natin na tayo ang may karapatan sa West Philippine Sea, pero tila nababahag naman ang ating mga buntot at hindi ito maprotektahan laban sa illegal na aksyon ng PRC.
Kung pagbabasehan ng mga nakalipas na insidente, maraming mga bansa ang hindi hinayaang apak-apakan sila ng China sa loob mismo ng kanilang mga teritoryo. Alam niyo ba na noong taong 2016, ginulat ng bansang Indonesia ang buong mundo ng walang habas nitong pinaputukan at hinuli pa ng Indonesian Navy ang isang Chinese fishing vessel na illegal na nangingisda sa karagatang malapit sa Natuna Island. Ang walong Chinese fisherman na sakay ng fishing boat na may pangalang Guibeiyu 27088 ay hindi rin pinatawad ng Indonesia at inaresto matapos ngang illegal na pumasok ang mga ito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Indonesia. Ayon naman sa Indonesian Navy, naganap ang nasabing insidente sa loob mismo ng kanilang teritoryo na inaangkin din ng 9-dash line na kiniklaim ng China. Pagpapakita di umano ito sa buong mundo na hindi hahayaan ng Jakarta na basta-basta na lang illegal na papasukin ng iba't ibang mga bansa ang kanilang teritoryo. Tahasan ding inamin ng Indonesian Navy na pinasabog nila ang mga bangka ng mga Chinese dahil hindi ito sumasagot sa kanilang radio challenge. Wala namang nasaktan sa kanilang naging aksyon, subalit nawasak ang makina ng Chinese fishing boat. Matapos ito ay hinila nila ito patungo naman sa Natuna Island. Agad na nag-file ng diplomatic protest ang China laban sa Indonesia, subalit hindi ito pinansin ng Indonesian government. Noong 2015, sinabi naman ng Maritime Affairs and Fisheries Ministry of Indonesia na pinalubog nila ang 300 tons na Guishe U 12661 fishing boat ng China sa Pontianak, West Kalimantan. Kinumpirma ng mga otoridad na pinasabog at pinalubog nila ang nasa 41 foreign fishing vessels para magbigay ng warning sa iba pang mga bansa na nagsasagawa ng illegal na fishing activity sa Indonesian waters. Ganito rin ang nangyari noong 2017 kung saan binomba at pinalubog rin ng Indonesian forces ang nasa 81 fishing boats na nahuli nilang illegal na nangingisda sa kanilang exclusive economic zone. Noong October 2024, pinalagan din ng Indonesia ang isang Chinese Coast Guard at hinarang at itinaboy nga ng Indonesian Coast Guard ang mga barko ng China na illegal na pumasok sa loob ng kanilang EEZ. Tinatayang mula 2014 ay umabot na sa halos 500 fishing vessels ang pinapasabog ng Indonesia at nadamay nga rito ang ilang mga fishing boat mula naman sa Pilipinas. Pagpapakita ito na walang sinasantong bansa ang Indonesia at seryoso ang bansang ito sa pagpapatupad sa anti-illegal fishing activities sa kanilang territorial waters. Pag-usapan na rin natin itong naganap na insidente naman sa Argentina, mga kabayan. Taong 2016 din nang kumalat ang balita tungkol sa matinding harapan ng mga barko ng China at ng puwersa ng Coast Guard ng Argentina. Makikita sa video footage na ito ang aktwal na naging insidente kung saan ang mga Argentina ay nagsagawa ng matinding hakbang para pigilan ang illegal na pangingisda ng isang Chinese fishing vessel sa loob mismo ng exclusive economic zone ng kanilang bansa.
Sinabi ng Argentine Naval Prefecture na nadiskubre nila ang ilegal na pagpasok at pangingisda ng Luyan Yuan U 010 malapit sa baybayin ng Puerto Madryn, isang fishing site sa bahagi ng South America na likas na mayaman nga sa lamang dagat. Sinubukang kontakin ng ACG ang nasabing Chinese fishing vessel sa kanilang mga radyo. Nagsagawa rin sila ng visual and audio signal sa barko ng China. Imbis na tumugon, pinatay pa ng Chinese fishing vessel ang kanilang mga ilaw at sinubukang tumakas sa puwersa ng Argentina Coast Guard at plano pa nga nito na magtungo kaagad sa international waters. Tila minaliit ng mga Intsik ang kakayahan ng ACG at inakala nilang kaya nila itong matakasan. Dahil nga sa insidente na ito ay agad na nagpaputok ng warning shot ang ACG sa kasagsagan ng habulan ng mga barko sa karagatan. Gayunpaman mga kabayan ay sinubukan pa ng Chinese vessels na ito na banggain ang isa sa mga barko ng Argentina na humahabol sa kanila. Dito na nagsimulang paulanan ng bala ng barkong Prefecto Derbez ng ACG ang fishing trawler na nanghimasok sa kanilang territorial waters. Ayon sa balitang inilabas ng Al Jazeera at maging ng CNN, nagawang palubugin ng barko ng Argentina ang Chinese vessel sa kasagsagan ng habulan bago pa man ito makalabas sa kanilang exclusive economic zone. Isiniwalat ng mga opisyal ng Argentine Coast Guard na hindi sila pinakinggan ng Chinese fishing vessel sa kabila ng mga diplomatikong pamamaraan para kontakin nila ang bangkang ito. Bagkus nga ay tinangka pa nga nitong tumakas at sinubukan pang banggain ang isa sa kanilang mga barko. Agad namang nagsagawa ng rescue operation ng ACG at apat sa mga Chinese fisherman, kabilang ang kapitan, ang kanilang nailigtas at ikinulong sa bansang Argentina. Ang iba naman sa Chinese crew ay nailigtas ng kasama nilang fishing vessel malapit sa pinangyarihan ng insidente. Dahil sa pangyayaring ito ay agad na umalma ang Chinese government. Labis di umanong nakakabahala ang ginawang pagpapalubog ng ACG sa Chinese fishing vessel at agad silang nagpadala ng mga representante para himukin ang Buenos Aires na magsagawa ng masusing investigasyon hinggil nga sa naganap na insidente. Ayon sa article ng seafoodsource.com, napag-alaman na ang pinalubog pala na barko ng China na Luyan Yuan U 010 ay isang state-owned na barko. Ibig sabihin mga kabayan, pagmamay-ari ito mismo ng Chinese government at marami na pala itong record ng illegal fishing sa iba't ibang mga bansa. Noong 2017 naman ay pinagbabaril ng South Korean Coast Guard ang mga barko ng China gamit ang kanilang mga machine guns at iba pang mga armas para naman ipagtanggol ang kanilang nasasakupang teritoryo. Sa nakalipas na mga buwan at mga taon, maraming beses na hinaharas ng barko ng China ang mga barko ng Pilipinas sa disputed territory ng West Philippine Sea.
Ni minsan ay hindi man lamang lumaban ang Philippine Coast Guard kahit pa nga sira-sira na ang ating mga barko at nauwi pa nga sa pagkaputol ng daliri ng isa sa mga crew ng PCG dahil nga sa marahas na aksyon ng CCG. Napakalapit na ng mga monster ship ng China sa kalupaan ng Pilipinas. Halos 60 to 70 miles na lamang ito, pero bakit tila wala yatang magawa ang ating mga maritime assets? Kung tutuusin mga kabayan ay may karapatan ang ating bansa na magsagawa ng mas marahas na mga aksyon para itaboy ang mga barko ng China na nakatambay sa loob ng EEZ ng Pilipinas. Hindi naman nalalayo ang military ranking ng Argentina sa ating bansa. Sa taong 2024, iniulat ng Global Firepower na nasa ranking 28 ang bansang ito habang ang Pilipinas naman ay nasa rank 34. Base sa naging insidente sa pagpapalubog ng ACG sa Chinese fishing boat, nagkaroon ba ng digmaan? Wala naman, di ba? Ibig sabihin ay ayaw din ng China na magkaroon ng gera. Ang mga bansang gaya ng Malaysia at Indonesia na kapitbahay lamang ng Pilipinas sa Southeast Asia, matagal na itong pumapalag sa China. Wala rin namang nagagawa si Xi Jinping kundi ang mag-file ng diplomatic protest. Pero pagdating sa Pilipinas, kinakaya-kayanan lamang tayo at inaapakan sa sarili nating mga teritoryo. Paulit-ulit nating ipinagsisigawan na tayo ang may legal na karapatan sa West Philippine Sea. Pero bakit parang tayo pang nahihiyang magasgasan ang mga barko ng China? Sa kabila ng paulit-ulit na mga harassment and provocative actions ng komunistang bansa, patuloy na napakalambot pa rin ng mga aksyon na ginagawa ng ating pamahalaan. Hindi na nakakapagtaka kung bakit marami sa ating mga kababayan ang wala ng bilib sa ating gobyerno dahil nga sa tinagal-tagal ng issue na ito sa pagitan ng China at Pilipinas. Para na lamang inaagawan tayo ng candy. Pero nasaan na nga ba ang batas na pinirmahan ni Bongbong Marcos? Tila hindi yata ito ramdam ng bawat mamamayang Pilipino. Nasaan ang sinasabing huhulihin ng mga illegal na papasok sa ating exclusive economic zone? Mga batas nga lamang ba ito na wala namang pangil? Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.